Hello po! Good afternoon, good afternoon, good afternoon po sa inyong lahat. Narito na naman po si Tita Emy. Sa inyo ay magpapasama. Samahan niyo po ako. Magluluto na naman po tayo ng talong with bagoong. Ayan. Yan lang po lulutuin ni Tita Emy ngayon dahil meron po tayo ritong, ayan, hipon. Ayan, may hipon po tayo pero ang gusto po ni Tita Emy ay meron din pong talong, meron po tayong gulay. Ayan, kaya samahan niyo po ako. Tara! Ayan. Ayan po, meron na po tayong ano, kawali. Meron na po siyang mantika. Meron po tayong kamatis. Meron po tayong bagoong, ating pong igigisa yan mamaya. Ayan. At meron po na tayong talong. Ayan. Gustong-gusto rin po nito ni Kuya Ador. Ayan, lagay, lagay po natin yan dyan para maiprito po natin siya. Ayan. Talsik na naman. Laging galit ang mantika kay Tita Emy. Ayan. Ayan, prito po natin siya. Natalsik na naman po ang mantika ni Tita Emy. <laughs> Ayan. Iprito po natin siya. At nang tayo'y merong gulay man lamang para dito sa ating hipon. Ayan po. Meron po tayong hipon. Ayan. Nilagyan na po yan ng bawang. Ayan. At ah, margarine. Ayan po. Garlic with shrimp. <laughs> Ayan. Ayan po ang ating magiging pagkain ngayong araw na ito. Ayan. Kasama po itong talong na lalagyan natin ng bagoong. Ayan. Prito lang po muna natin siya. Yung ating bago, ay, yung ating talong. Ayan, silipin po natin ang ating piniprito na talong. Ayan na po. Ayos na po itong ating piniprito. Ayan, konti na lang po ang kulang. Matatapos na po tayo. Ayan. Mm-hmm. Ayan.
At ating pong igisa itong ating kamatis. Ayan, hindi ko na po lalagyan ng bawang dahil gisado na po itong bagoong. Igigisa ko lang po sa kamatis para uh, medyo maging parang bago naman po siya. <laughs> Maging maayos naman po ang ating magiging pagkain. Ayan, luto na po yung ating sinaing. Luto na rin po ang ating sinaing. Ito po yung ating sinaing. Luto na rin po. Tumaas na po yung ano. Ayan, ang ating bago, ang ating talong. Luto na. Thank you very much, Lord. Ayan. Lagay naman po natin itong ating kamatis. At lalagyan po natin ng bagoong. Ayan. Lutuin lang po natin maigi itong ating kamatis. Ayan. Para, para po maging masarap naman. Uy, napasok si Tita Emy dun ah. Para naman po maging masarap ang ating niluluto. Ayan, kamatis. Sarap po niyan. Ayan. At lalagyan po natin ng ating bagoong. Ito po, ilagay po natin yung ating bagoong. Hindi po natin ilalagay lahat. Sobra pong dami. Ayan. Mga dalawang ganito lang po ang ating ilalagay. Uy, napaso na naman ako, nakakalimutan ko. Meron pala akong sinaing dito sa tabi ko. <laughs> Lagi po ako napapaso. Ayan. Ayos na po ang ating bagoong. Ayan po. Sana po yung nakikita niyo na maganda po ang pagkakaluto niya. Ayan po. Ayan ang ating bagoong. Ayan. Luto-luto po tayo pag may time. Ayan. Malapit na tayong pumasok na maghapon. Ngayon po sa umaga lang si Tita Emy may trabaho, kaya nakakapagluto po tayo ng ating magiging pananghalian. Ayan, lutong-luto na po yung ating bagoong. Ngayon naman po ay ilalagay ko po itong talong. Kaya talong na may bagoong po ang ating ulam. Ayan, sarap. Lapit ko po kayo. Parang naglalaway na po si Tita Emy sa ating ulam. Ayan po. Ayan. Ay, sarap po niyan. Sarap po talaga niyan. Ayan po. Uy. Ang sarap po. Sarap po ng ating ulam. <laughs> Nilapit ko na po kayo ng gusto para po matanaw ninyo. Ayan. Yung ating ulam. Sarap. Ayan. Ayan.
Ayan po ang ating magiging pananghalian. Sasalin ko lang po dito sa plato para po inyong matanaw ng maayos. Ayan. Ayan, Tita Emy. Ang ating ulam. Ito po mga kaibigan, ang ating ulam ngayong pananghalian. Ayan po, sarap po niyan. Ayan, kasama po ng ating hipon na ito pa po hindi ko pa isinalin. Ayan po. Yan po ang ating magiging ulam ngayong araw na to. Ayan. Bueno po mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy, sa aking po mga subscribers, sa aking po mga manonood. Uh, subscribe na po kayo sa aking po mga manonood para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.